Binuksan natin yung aircon mga karins. Hindi siya malamig. So akyat tayo sa taas. Gumagana naman yung kanyang condenser saka yung kanyang fan motor. So bakit kaya hindi malamig? So kailangan natin itong buksan mga karins. So off muna natin. Safety tayo sa kuryente. So ito nga mga karins, nakita ko yung dual capacitor ay sunog na yung kanyang isang wire. Since ito yung wire na common wire na may supply na 110 volts. So itong dalawang natira ay yung papunta sa fan motor saka sa compressor. So, ito na yung nabili natin na dual capacitor. So ito yung sira. So, papalitan na natin mga karins. Ito mga karins, ano lang to? Yung hindi naman tayo aircon technician. So ano lang to, yung mga basic na ginagawa sa aircon. So kung electrician tayo, di tayo sa aircon technician. So mga basic naman ito, pagpapalit lang ng capacitor. So kayang-kaya na natin ito. Nakita naman natin, so, sundan lang natin kung saan nakalagay yung mga wire na nakakabit dito. Yung papunta sa fan motor saka sa compressor. Ito yung common wire. Ito yung sa yung kulay itim, ito yung sa compressor. Tapos itong kulay brown yung sa dito sa fan motor. So i-on na natin yung breaker. Tayin natin pag gumana. Umikot na mga karins.
So, okay kayo yung pagpalit natin ng dual capacitor mga karins. Gumagana na ito mga karins. So, talagang malamig na to ngayon.
I'm walking alone.